Magandang araw sa inyo mga kapatid. So may nagtanong sa akin ng isa nating kababayan, nagsabi sa akin, "Sir, marunong po ba magsalita ng Tagalog ang inyong mga anak? Marunong din po ba sila umintindi ng Tagalog ang inyong mga anak?" Ang sagot ko po dyan ay oo mga kapatid, nakakaintindi po yung aking mga anak ng Tagalog at nakakapagsalita po sila ng konti ng Tagalog mga kapatid. Ay talagang tinuturuan ko po talaga yung aking mga anak mga kapatid na matuto sila magsalita ng Tagalog mga kapatid kasi lalo na Uh, lagi kami nagbabakasyon sa Pilipinas at maganda na maintindihan nila at makipag-usap sila ng maayos sa mga kapwa nila kamag-anak doon sa Pilipinas, mga pinsan nila, mga tito, tita, mga lolo at lola nila. Mas maganda na nakipag-usap sila ng Taglish o Tagalog o English uh, or mix doon sa kanilang mga kamag-anak. At uh, syempre nakakaintindi po sila ng Tagalog dito mga kapatid. Talagang kinakausap ko yung aking mga anak ng Tagalog dito sa U K mga kapatid. Pati rin yung mga kultura ng ating bayan o ng Pilipinas ay talagang tinuturo ko sa aking mga anak. Yung paggamit ng po at opo, yung pagmamano, pagbibless, ayan, tinuturo ko po yan sa mga anak ko mga kapatid. Kasi kahit nasa ibang bansa na ako mga kapatid, ay syempre gusto ko makilala ng aking mga anak yung ating kultura. Lalo na yung paggamit ng po at opo at paggalang sa mga nakakatanda. At syempre, ang lagi kong tinuturo sa aking mga anak ay matuto sila rumespeto sa kanilang sarili at matuto silang rumespeto sa kanilang kapwa mga kapatid. Yan ang pinaka-importante sa lahat mga kapatid. Kaya nga lagi ko tinuturo yung kultura natin bilang Pilipino kasi alam naman ninyo mga kapatid na yung pagpapalaki at pagdidisiplina ng ating mga kababayan o pagdidisiplina ng isang Pilipino ay talagang napakaganda mga kapatid, lalo na sa ibang bansa. Dito mga kapatid, ang bilis maimpluwensya ng mga bata rito. May maririnig ka nga dito mga kapatid eh. Ang bata-bata pa nagmumura na, sinasagot yung ating mga, sinasagot yung kanilang magulang. So ayoko mangyari yun sa aking mga anak. Sa, sa early age pa lang talaga ay tinuturuan ko na sila na magkaroon ng tamang disiplina at matutong rumespeto sa nakakatanda mga kapatid. So ayun, kami mag-asawa talaga nagtutulungan kami na para madisiplina ang aming mga anak at syempre para maturuan sila ng magandang asal at syempre lagi naming nilalapit yung mga bata kay Lord kasi mga kapatid, pinaka-importante yan sa lahat yung makilala nila si Lord. Gusto ko sa umura nilang edad mga kapatid ay marunong na sila magdasal, magbasa ng Bible at syempre rumespeto kay Lord mga kapatid, nagagabay sa kanila sa paglaki nila at sa pagpapamilya nila pagdating ng panahon. So ayun, ito yung buhay namin sa U K mga kapatid na talagang pinapanatili namin yung kulturang Pilipino dito, lalo na po ako bilang Pilipino ay talagang ini-introduce ko yan sa aking pamilya. At syempre, nagpinapanatili namin ang pagiging simple dito sa U K mga kapatid hanggat maaari. Kasi yun ang pinaka-importante, yung pagiging masaya, pinakasimpleng pamilya, sama-sama kayo, walang sakit, at syempre, ang pinaka-importante, si Lord ang kasama namin parate.